Magandang araw mga ka-farmers, isang panibagong araw na naman, no? So sa video ito, nag-harvest kami araw ng Ber- Bernis. It's uh, thirteen ngayong September. So ito yung ampalaya mga ka-farmers, ayan. So nasa, ando na yung iba sa multicab, saka ito pa. So ampalaya din to, nasa one hundred mahigit, no. Nung Miyerkules nagpitas kami. Tapos ngayon Bernis, so sa isang linggo tatlong beses kami nagpipitas. So ito naman yung talong. Ayan. So nung Miyerkules halos five hundred na pitas, no, na talong. Tapos ngayon nasa three hundred siguro to mahigit. Ayan. So andun pa sila nag-harvest, hindi pa tapos. So ito na nga pala yung talungan ko mga ka-farmers. Ayan. Limang buwan na to mahigit. Kaso yung mga bunga niya hindi masyadong nakalaki, hindi siya magkagandahan. Ayan. Dahil sa sobrang init din nung nakaraang linggo. Ngayon, walang, ngayong linggo walang init pero wala ring ulan. So dapat talaga nakaulan kasi nung nakaraang in, ah, linggo grabe yung init. Kaya parang yung titingnan nyo yung madahon parang tuyo. Yan o. Ito yung, yung lupa. So maganda naman siya kahit papaano. Marami pa rin siyang bunga. Uh, expected na to sunod na linggo, baka marami nang mapipitas basta ulanin lang kasi maraming ganito na bunga. Yan, mapipansin nyo, maliliit, daming maliliit. Yung mga bunga niya, no. So matagal-tagal na rin ako hindi nakapag-update sa itong talungan na to, no. So dami pa rin bulaklak. So sa nagtatanong, hindi nakakaalam, ganun pa rin yung ginagamit ko dito, Bioagronica product pa rin lahat. So kung problema nyo mga ka-farmers ang shoot borer o fruit borer, Bioptimax lang ang sagot dyan. Itong talungan ko, kahit isa wala akong nakita na nagka fruit borer at saka shoot borer simula pagkatanim dito. Wala akong problema sa ganon. Ayan. Kaya maraming kuan good ang nakukuha dahil walang reject halos kasi wala namang uod. So sana ulanin lang. Yung problema lang talaga dito yung init, kaya hindi siya makalaki. Kung may ulan lang sana magaganda yung bunga niya. Ayan sila nagpipitas na. Ah, nasa three hundred kilo siguro to makukuha ngayon. two days lang yung pagitan mga ka-farmers. So, pitas na naman. Ayan na. So ayan yung bunga niya, maliliit.
So yun lang mga ka-farmers, no? Kung bago ka pa lang sa aking channel, pa-subscribe para palagi kang updated sa aking gagawin mga video. So Rap, this is Rafboy Farm Vlog sa aking YouTube channel, sa Facebook page Rafboy Farm Vlog din. Sa aking Facebook account naman is Cabillo Rapi. So yun lang, no. Sana may natutunan kayo sa pagtatanim ng talong. Kaya naman yung ampalaya ko. <coughs> Oh, God bless and happy farming sa atin lahat. Thank you for watching. Salamat sa mga sumusuporta.